3 araw bago ang pagpapatuloy ng impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona, kumalat ang mga sticker na nananawagang iabswelto ang punong mahistrado. Saksi si Tina Panganiban Perez.
Nagsulputan ng mga sticker na ito ilang araw bago nakatakdang magpatuloy ang impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Napansin namin ito sa lugar kung saan nagbigay ng briefing sa media kaninang umaga ang mga abogado ng punong mahistrado. Pero sabi nila, di raw sila ang nagpagawa at nagpapakalat ng mga ito. Ang mga nakita naming may hawak ng mga sticker, nagsabing may nag-abot daw ng mga ito sa kanila. Tumanggi ang Malacanang na magkomento rito. Kasabay ng pagpapatuloy ng impeachment trial, tuloy rin naman ang investigasyon ng Ombudsman sa umano'y $10 million bank accounts ni Corona. Ayon sa depensa, walang jurisdiksyon ng Ombudsman sa isang impeachable official tulad ng Chief Justice. Baka raw pakana lang ito para mapilit si Corona na sumalang sa witness stand sa impeachment trial.
Ayon sa ating saligang batas, kung ang hangarin ay matanggal ang isang impeachable officer, ang paraan lamang ay ang impeachment sa personal na tingin ko. Talagang ito ay dahilan para i-set up na umupo ka. Kay paliit, kay wala, basta magsalita ka.
I don't think so because the ombudsman acting was based on complaints filed by civil society and private individuals.
Lahat ng agam-agam pagdating dun sa dollar accounts ni Chief Justice, matagal na sanang nabura yan o hindi na yan nagbunga o lalo pang pinag-uusapan kung nung sa simula pa lang ibinuksan na niya.
Umaasa ang mga House Prosecutor at ang mga Senator Judge na matatapos ang depensa sa presentasyon ng ebidensya bago magtapos ang sesyon ng Kongreso sa June 7. Ayon sa depensa, hindi bababa sa 10 testigo pa ang kanilang ipipresenta, pero ang kanilang tansya, maisasara nila ang kaso sa huling linggo ng Mayo.
Sa Lunes, unang sasalang si dating Manila Mayor Lito Atienza para ipagpatuloy ang kanyang testimonya kaugnay sa pagbili ng Manila City Government ng lupa mula sa Basa Guidote Enterprises, kumpanyang pag-aari ng pamilya ng asawa ni Corona na si Cristina. Hindi pa tiyak kung sasalang din sa Lunes si Justice Secretary Leila de Lima na pinababalik ng depensa matapos ipresenta noon ng prosekusyon. Ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.